Guys! Ayan, it's Saturday afternoon. Nagagagala tayo dito sa fourth floor ng NAIA Terminal three. So, ayan. Bath and Body Works. Ayan guys, ang Victoria's Secret. So, dito sa Terminal three guys, pwede kayo mag-shop sa fourth floor. Ayan, located yan sa fourth floor. Ayan yung departure guys sa baba. Ayan. So, ganito dito sa Terminal three guys. No, sa mga hindi pa po nakaakyat dito. Yung iba kasi hindi alam na may, ay, may shopping na pwede mag-shop dito or pwedeng gumala dito. Ah, public place to guys. Pero syempre may mga restrictions to, may mga ta- something na hindi naman talaga pwede. Ayan. So, ayan guys, ang domestic departure. Ayan. Silipin natin. Ayan. Okay. So, domestic and international. Sa kabila guys, ano yun? Departure ng international. Dito yung domestic. So, dito pag malayo pa yung flight mo, pwede ka mag-sightseeing. Ayan. And guys, may, mayroong Jollibee dito sa fourth floor. Meron din yan sa baba, sa may uh, ground floor, sa may arrival area. Ayan. And yung ginagawa guys na O F W Lounge, doon yun sa kabila. Dito sa kabila, sa kanan nito. Pagawing kanan nito. So, ongoing yon. Hindi pa po nabu-, hindi pa po binubuksan. So, dito pwede kayong mag-rest. Ayan, may mga upuan dyan, may mga bench. Pwede kayong mag-shop, chicha, Shakey's, Jollibee. Sa baba may Chowking, may McDo. Ayan, and dito sa kanang bahagi guys ng fourth floor, meron ditong Army Navy, may Grace, may Mary Grace pala, ramen, ganyan, ganyan. Ayan, so bababa tayo ng third floor kasi ako ay pupunta sa labas ng arrival. Ayan guys, ang departure area, pasok natin. So may guard dito. Ayan, bababa tayo sa second floor, which is sa admin. Mostly guys, pag ako pumupunta dito, like week, weekdays, ay dito lang tayo napupunta lagi sa admin, curbside management, everything ganyan, Cebu Pacific, ayan. Dito, ayan, sa second floor. Ayan.
Pero ngayon, tayo ay working. Still working guys. Hanggang dito po. Ayan. So, dito tayo and dadaan po tayo ng banyo. Dadaan po tayo ng banyo bago lumabas. Dito tayo guys. Ayan ang banyo.